Oh, shout out day ko ni Kikay ha.
Shout out diha nimo, Ma'am Erika. Kinsang kikaya ng imong gi shout out, Ma'am Erika?
Kikay na vlogs.
Ah, si Kikay nga vlog.
Oh.
Kay ngano man diay na si Kikay nga vlog, Ma'am Erika?
Nakamino siya sa attraction.
Unsa day, ma'am? Wala ko ka sabot, ma'am. Unsay attraction?
Nakamino siya sa attraction worker.
Wow.
Bitaw, ma'am, sa nakaminos gyud sa mga construction worker, ma'am. Ma'am Erika. Dili unta na nga ana-anaon niya ng construction kay dako ba na sila katabang sa atong mga dalan, no?
Ayaw pag inana day kay dili jud sayon ang pagtrabaho ana day.
Bitaw, Ma'am Erika, no? Di gyud sayo nang magtrabaho anang construction worker. Init ba na kayo kung magtrabaho sila anang karsada. Samot nagka ng building nga tag-as kayo, magsakasaka gyud na sila. Nya init pa jud kaayo, kuyaw pa jud kaayo kay taas silang sakasakaan, no? Nang di gyud maayo na ingon ana nga iyang ingon ana, Ma'am Erika, no? Imong igsuon, Ma'am Erika, gatrabaho pod anang construction worker.
Trabaho kong kuya ug akong manghod.
Imong kuya ug imong manghod, Ma'am Erika, construction worker po di ay.
Ngano mo inana man ka ikay na imo ika imo i disappoint ang
Bitaw, Ma'am Erika, no? Bali gyud ni si Ikay. Unsay kuan, ma'am, disappoint sa us ba kuno, ma'am? O, di nako masabtan.
Disappoint ang construction worker, kikay, ayaw pag inana.
Bitaw, Ma'am Erika, no? Bali gyud ni si Ikay. Disappoint man niya ang construction worker. Di gyud maayo, no?
Don't you ever life again and together more.
Time sa, Ma'am Erika. Ayaw sa pag in English, ma'am, kay di man jud ko kasabot og in English, ma'am. Grade 1 ra biya akong nahuman, ma'am. Ay ra in English sa ma'am kay harong masabtan pud nako, ma'am.
Ayaw pa pangdaot sa construction worker.
Bitaw, no? Ay jog dili gyud maayo pwede namang daot ta, Ma'am Erika, no, kay dako gyud na sila katabang, no? Nang di gyud maayo.
Ginoo ko, maunang makatabang sa ato kung maghimo silag balay, dili sayon maghimo.
Bitaw, ma'am, no? Di gyud sayo na maghimo og balay, ma'am. Nya init pa jud kaayo. Taas kay ng building. Di lalim nang makasakasakat anang tagas kay building, ma'am, no? Manang di gyud maayo jud.
Ayaw pag inanay, ayaw pag lockdown ang
Time time pa sa ma'am. Unsay i-lockdown, ma'am? Lockdown.
Lockdown ang traction worker.
Ah, construction worker. May nang maklaro na to, Ma'am Erika, ba kay di man jud ko kasabot ko kayo English god. Grade 1 labi ko taon, ma'am.
Ayo pag inana kikay ha.
Bitaw, Ma'am Erika, no? Ay jud pag ana inday Kikay kay nasuko jud si Ma'am Erika anang imuhang construction worker.
Traction worker akong uyab sa una.
Na kay na day kay uyab sa una nga construction worker, Ma'am Erika, nya. Asa na maron siya? Nga asa na maron di ay?
Nagbulag lang mi kay wala mi nagkasinabot. Ayaw pag inana ah. Ayaw pag i-lockdown ang
Time pass na, Ma'am Erika. Ko kasabot good, ma'am. Unsay i-lockdown, ma'am, kanang abstraction worker? Unsay kasabta kuno ko, ma'am? Lockdown.
Traction worker.
O ganahan kang construction worker, Ma'am Erika, dili po jud mo na ikaulaw. Kay marangal man pud ng trabaho ah.
Mas ganahan na lang ko makaminyo kung traction worker. Dili na ko ikaulaw oy. Don't you ever life and again and together more. So what's everything to me in my life in a servant? You can I me and proud myself in the battery and the humor made and because my life in the weather more.
Time pa sa Ma'am Erika, time pa sa. Ay jud in English sa taon, ma'am, kay di jud ko kasabot og in English, ma'am. Grade 1 lagi akong nahuman, ma'am. Ang akong nasabtan sa imong English, ma'am, kana ra yung battery. Kay daghan biyang classes battery na Eveready, National, Motolite, ug unsa pa toy laing battery diha, basta ibinisay araw sa ma'am. Kay wa jud ko kasabot anang English, ma'am. Laglong naman kay na imong in English god.